Ayan po, isang uh, magandang araw. So mayroon po tayo ngayong aayusin. Mayroon po kasi ako napulot na ito po ang uh, water kettle na to. Ayan, so madumi nga eh. Ano ba, pa, paano ba ito buksan? Ah, ito yata. Buksan. Ito yung on niya eh. So parang hindi yata mabuksan ah. Ayun. Ayan, so madumi siya. So ang gagawin po natin, ayusin po natin to. Ito yung switch niya oh. Nakapo na eh. So bago po natin naayusin, ah, tingnan po muna natin kasi dito lagi ito kasi may fuse to rito eh. Ayan. So ito yung aayusin natin. Ayan po, water uh, kettle. Ayan po, ayan yung ating aayusin ngayon. So gamit po tayo ng tester lang. At ating testingin dito. May fuse kasi ito eh. Lagi po natin tingnan yung fuse dito. Ayan sa plug. Ito po siya. Ayan oh. Nasunog nga oh. Ni-repair na lang din oh. Sira yung fuse. Ito po yung ano, tinapon no, sira. Ayan, may fuse po ako dito. Ito yung mga simple lang oh. Lagay natin dito. Hindi din makailaw na siya. <clears throat> Hindi ko alam kung paano. Hugasan natin ito pag naayos. Ha? Hindi ito. Hindi ito Max. Hindi ito Mats. Hindi. Iba pala to, hindi Mats. Ayan oh, ang layo eh. Hindi siya Mats. Mm-hmm. Hindi match siya. Hindi siya match. Hindi siya match. So tingnan na lang po natin yung coil niya. Ayan. Yung coil yung ating titingnan kung buo. <clears throat> Sinisipon ako. Sayang oh. Hindi kwan. Ito, hindi pala siya match dito. Ayan oh. Ano nangyari oh?
Ah. Agoy, agoy, agoy. Kung mapapansin niyo po, ito yung coil niya. Oh. Ito, ito, ito yung umikot na yan. Yan yung umiinit. So, ito po yung ating tetesterin. Ayan, yan. Tingnan nga natin kung buo. Anong klaseng vlogs to? Ay. Tanggalin natin to. Ayan. Sira kasi. Hindi sira na to eh. Mm-hmm. Eh. Bakit hindi siya tumatama dito? Ah, hindi siya kon. Hindi siya para dito. Tanggalin natin yan. At ito. So, ito na po yung itsura niya nung ating nilinis yung ilalim kasi para hindi po sumabit. Uh, so, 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 so. So, kung makikita nyo po, ito, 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 papaliwanag ko ron. Ito pong dalawang wire na to, ay sa switch din po ito. Kaya okay lang kahit uh, wala na tayo rito, yung magre-react dito sa sa kwa na to, itong dito, dito, yung sa base po niya, yung parang ganito. Kasi hindi naman to eh, hindi pala siya match, hindi dito. So, okay lang po to kahit wala na. So, ito po, ito po kasi kung makikita nyo, ito rin po, isa rin po ito kasing switch, ayan. So, itong kwa na to, pagka nainitan to, pagka nainitan ay mag-o-open close po ito, ayan. Ayan. So, ito na lang yung gagamitin nating switch niya, ayan. Ito, iwa-wiring natin po, iwa-wiring natin. Ganito siya. You are the only. Okay. At isa. Mm-hmm. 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 Ito siya. Paliwanag natin ng maayos. Dapat siya dito. Ito siya. Dapat ito rito. Ito dito.
So, ayan, na, natapos na po nating wiringan. Ayan. So, buo po yung coil natin. At uh, kung makikita nyo, mayroong dalawang wire na pumasok dito sa dito sa may quad. May dalawang wire. Yan po yung ginamit natin. Yung dalawa na yan, biyakin nyo lang yan. At lagyan nyo lang siya ng quad. Ito yung gagamitin natin na switch niyan. So, dalawa po yan. So, bago natin siya salpakan ng kuryente, make sure na uh, wala siyang ground. So, gagamitan po natin na para hindi siya magsalubong. Ayan, so, gamitan natin ng tester. Make sure na hindi tayo nagkakamali. Ayan. So, ito po yung pinakang plug niya. So, dapat po pagka naka-off, wala siyang, wala siyang, ayan, makikita nyo, wala siyang, kung yung power niya. Ayan, wala. So, i-try natin, i-try natin i-on. Ito po yung kasing on. Ayan, iganyan mo, itaas. At dapat, ay, may wake up. Ayan, kung makikita nyo, ayan siya. Ibig sabihin, may palo. At then, pag in-off natin, ayan, dapat wala siyang zero siya. Ayan. So, okay na po to. Tinester na natin. Okay na siya. And then, lalagyan po natin ng ng, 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 lalagyan natin ng pan dito. Lagyan na, tanggalin muna natin. Ayan, so dapat po pagkagawa nyo, walang sasabit dito sa walang sasabit dito sa element na to dito sa mainit. Kasi mainit po to, dapat wala siyang sasabit diyan. And then, yan na. Okay na tayo. Well done tayo. Double check, double check nga natin, double check nga natin. Ito po siya. Ayan. Dapat wala siyang sabit tayo. Ayan. So pagka, dapat po na pagka naka-off, ay wala siyang continuity. Ayan. Wala. Pero pagka naka-on po, ayan, makikita nyo. Ayan, makikita nyo, di ba? Mayroon pong uh, continuity dito sa ating ko. So check natin dito sa labas. Check natin dito sa labas. Ayan, so check natin dito sa sa labas.
Check lang natin. Kung tapos dito. Ayan po. So tinry natin. Nasaan ba yung ilaw niya? Tingnan natin, ayan. Ayan, so tinry natin. Nilagyan po natin ng tubig. Ayan, kung makikita. And then, boom. Ayan, kung makikita nyo may ilaw, di ba? At hintayin natin kung, ayan. Di ba po? Tingnan natin kung mag-automatic siya. Kasi ito yung dito, ito kasi, pagka nainitan to, mag-automatic yan. Siya. Ayan, kung makikita nyo. Oh, ayun. Kung makita nyo, di ba? Pumitik siya. Ayan. Wala na yan. Oh. Kasi kahit i-on nyo, kasi nakainit yun eh, nakahanga. Ayan. Hindi na talaga siya magpapunction. Ayan. So, di ba? May nagawa na naman tayo ayos. And then, lilinisan na natin yan. Yan yung ating ginawa. Di ba? Okay na siya. Ayan. So, nagpakulo tayo. Tinesting <laughs> natin yung ating kwan. Mag-automatic ba siya? Ayan. Ayan. Di ba? Very good. <laughs> Kape tayo.